So ngayong araw guys, pupunta nga pala ako ng computer shop para magbantay. Nagdala na nga rin pala ako ng phone holder, baka kasi makapag-content ako. Pagpunta ko nga dito sa computer shop guys, meron na agad nakakaway sa akin. Kaya sabi ko baka inaantay na ako ng mga bata dito. Pagkita ko nga sa kanila guys, nagulat ako kasi sobrang dami nila. Bakasyon na pala ngayon kaya wala silang mga pasok. Magbabantay lang sana ako kaso nakita ko ang daming bata. Kaya sinabi ko kay mama siya na muna yung magbantay. Meron kasi ako naisip na pa-challenge sa mga bata. Kaya umalis na muna ako para bumili ng props. Tapos nakita ko yung puno dito nakasabit na sa kuryente. Kaya sana wag kami ma-brown out. Mga ilang minuto nga pala, nandito na nga pala ako sa 7-Eleven. Yung naisip ko nga palang bilhin dito guys, yung mga drinks. Nakita ko nga pala yung challenge nito sa TikTok. At nakita ko ang daming views kaya gagayahin ko. Yung ipapahula ko nga pala guys, yung mga madadali lang. Yung mga kinuha ko kasi dito guys, yung mga nabibili lang sa tindahan. Kaya panigurado alam na nila yung mga lasa nito. Yung mali ko nga dito guys, tigdadalawa pa yung nabili ko. Yung balak ko kasi guys, ipapatong na lang nila yung soft drinks para mahulaan. Kaso hindi ko nga pala ito napaghandaan kaya gumulo yung content. So syempre guys, dahil gusto ko nga pala ng kakaiba, kumuha na nga rin pala ako ng toyo at patis. Yung gagawin ko nga pala dito guys ay bonus round lang. Gusto ko na nga agad makita yung reaction nila kapag natikman nila to. Yung tipong sarap na sarap sila sa iniinom nila. Tapos bigla sila makakatikim ng sobrang alat. Ewan ko lang guys kung hindi nila iluwa yung mga ininom nila. Kinakabahan nga rin pala ako dito guys kasi hindi ko nga pala nakita yung mga presyo ng drinks. Baka kasi lumampas sa dala kong pera, mapahiya pa ako. Tapos ayan guys, yung problema ko nga pala dito kung paano ko dadalhin. Sakto may dumating ding nakamotor. Kaya imbis na maglakad ako, sumakay na lang ako. Yung bayad nga lang pala dito guys ay 10 piso lang. Tapos nakababa na nga pala ako guys, na-realize ko na mag-straw na lang ako. Magulo kasi guys kapag pinagpatong-patong ko yung mga soft drinks. Buti na lang talaga guys, hindi namin inaalis yung mga karton dito sa computer shop. Kaya meron tuloy ako nagamit na pangharang. Biglaan nga pala to guys, kaya hindi ko talaga napaghandaan. Kaya imbis na maganda nga pala yung content ko, nasabihan ko na lang na pwede na yan. Natutuwa nga ako sa mga bata dito kasi sila mismo yung nagsasabi na magpalaro daw ako. Minsan nga guys, may nagme-message pa sa akin kung anong laro daw yung gagawin nila. Kaya guys, kapag nag-celebrate nga pala ako ng 500K followers, sila nga pala una kong papakainin. Bukod nga pala na customer ko sila dito, ay followers ko din sila. Kaya ayan, tuwing nagpapalaro ako, sobrang active nila.
Guess the Drinks Challenge!
Kaya sa mga gusto nga pala panoorin tong challenge na to guys, ay na-upload ko na nga pala sa Facebook page. Kada tamang sagot nga pala guys, meron nga pala silang premyong pera. Pagkatapos nga pala ng palaro ko guys, sila na nga pala yung naglinis. Tapos ako, painom-inom lang. Pagkatapos nga pala nila maglinis guys, binigay ko na nga pala yung mga reward nila. Yung binayad ko nga pala sa kanila guys, yung sinukli nga pala sa 1,000. Kaya marami akong budget for today's video. Maraming bata nga pala to guys, kaya abonado pa ako. Lagot na naman ako kay mama kasi binawasan ko na naman yung kita ng computer shop. Sabi ko dito din naman yan babagsak kaya no problem. Hindi naman ako nagkamali kasi pagkatapos na pagkatapos nagbukasan sila ng PC. Medyo nagutom na nga rin pala ako guys, kaya ayun, tamang bili na muna ako ng pagkain. Ang galing nga guys dahil nagutom ako sa oras ng kainan. Dahil malamig nga pala yung fried chicken, nilagay ko na nga pala sa gitna ng kanin yung manok. Tapos inantay ko nga lang pala ito ng mga 10 minutes at uminit naman. Kaya food trip na naman si Boy Skincare. Enjoy na ako kamot later. Medyo nangangati kasi ako guys kapag ulam ko yung manok. Bawal pa mag-inarte dahil hindi pa mayaman. Mga alas 11 na nga pala ng gabi, wala na nga pala nagko-computer. Kaya napagdesisyonan ko na umuwi na ako ng bahay. Nakakatamad naman sa computer shop dahil wala nang ginagawa. Inuwi ko na nga pala yung mga soft drinks tsaka yung patis at toyo. Hindi naman to nagalaw at sayang kapag tinapon. Kaya yun lang, thank you for watching. Bye-bye!